Ya, pwede ko mahingi yung pagkain mo? Ah? Ayun o, ya. Gutom na kasi ako, hindi pa ako kumakain alauna hanggang linggo.
Inutusan lang po ako sa misis ko.
Inutusan lang po kayo. Bait nyo kuya, mag-ingat kayo sa trip nyo kuya. <laughs> Salamat kuya. Kuya, kaya na soft drinks mo. Akin na soft drinks mo kuya.
May bawas na to eh.
May bawas, okay lang kuya, salamat ha. Salamat.
Nakatawad.
Maambon ah, pambira. Maambon. Pagkain oh. Wala, pagkain. Ayun oh. Pagkain tropa. Pagkain oh. Ayun oh. Ya, pwede ko mahingi yung pagkain mo? Ah? Ayun oh. Ya. Gutom na kasi ako, hindi pa ako kumakain alauna hanggang linggo.
Ay, inutusan lang po ako sa misis ko nito.
Ha?
Inutusan lang po ako sa misis ko.
Inutusan lang po kayo. Gutom na gutom na siya ako eh. Ayun lang kuya, yung kulay oh, dilaw oh. Ayun kuya.
Kunin mo na ba?
Ha?
Kunin mo na?
Opo, ayun oh. Ayun, salamat po ha. Ang bait nyo kuya. Mag-ingat kayo sa trip nyo kuya. <laughs> Salamat kuya. Salamat. Salamat kuya, salamat. May pagkain na kami. Salamat. Ayun o. <laughs> Doon natin tirahin, doon natin tirahin. Mamaya maya. Ayun o. Ayun o, Boundery o. Ayun o. Kaya salamat ha. Apir kuya, apir. Salamat kuya, salamat, salamat. Ang bait ni kuya oh. Ang bait oh. Ayun oh. Kuya, soft drinks kuya. Bigyan mo sa'yo, parang may panulak ako kuya. Pepsi.
Jeffrey?
Oo kuya.
Kaya na yun. Go.
Kuya, soft drinks. Sayang yun, tropa, may soft drinks. Kuya, kaya na soft drinks mo. Akin na soft drinks mo kuya. Kuya, pwede. Akin na soft drinks mo kuya. Kuya, akin na soft drinks mo, pwede kuya. Akin na lang yan soft drinks mo. Akin na lang soft drinks mo. Ah. Akin na lang soft drinks mo kuya, pwede.
Drinks.
Oo, soft drinks. Oo, salamat kuya. Amin na kuya.
Ay, may bawas na to eh.
Wow na wow na ako eh.
May bawas na to eh.
May bawas, okay lang kuya, salamat ha. Salamat. Salamat kuya, Boundery kuya, kuya, dali lang. Baka may barya ka dyan, may barya ka.
Barya?
Barya ako, bibili ko na ng kanin mamaya pag uwi.
Na yan.
Ulamin ko na lang itong binigay mo.
Try ko lang ah.
Oo, sige.
Ay, ito.
Oh, kuya, salamat ha. Salamat kuya, napakabait mo, ingat ka dyan, John Lloyd. Ha? Salamat kuya, ingat ka. Boundary. <laughs> Ayun oh, ayun oh, oh, ayun oh, saka pa. Ayun oh, boundary oh, bobombayin natin doon, tara. Doon tayo. Bombayin natin doon. Pambira jackpot, bira to mga tropa. Saan makakita, dito lang yan. Sa lugar ng Afghanistan mga tropa, tara bombayin natin doon, pambira. Ayun oh, boundary na naman tayo. Pambira naman yan oh. Di ba? Gumala-gala ka lang, makakita ka na ng paglamon, di ba? Napakabait na tropa. Sino kaya yun? Hindi ko natanong yung pangalan. Sana kinuha ko yung number na para tawagan ko ulit para makakain ulit ako sa kanya, pambira. Diretso-diretso lang tayo, magpapatuloy mga tropa. Hanap tayo. Kaway ka dyan tropa, kaway ka. Kaway ka, bubombay natin ngayon dito tropa, pwede na to. Dito tayo, ayun oh. Dito tayo mga tropa, ayan oh. Dito tayo. Ay mga tropa, dito tayo. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Pambira, boundary oh. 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 Boundary, tropa. Ayan oh, oh, boundary oh. Oh. Grabe. <laughs> Grabe, tropa. Hati tayo dito, tropa. Hati tayo dito. Siyempre, kasama ka sa mga pangangalakal ko. Hati tayo dito. Ayan oh. Ayan oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, pambira, ayun oh, ayun oh. Teka lang, ang hirap eh. Ayun oh, ayun oh. Oh, ayun oh. Grabe ang bait nun oh. Grabe ang bait nun oh. Grabe, ano special ano? Special bibingka ano to? Ayun oh. Ayun oh. Oh. Ang sarap, grabe. Teka ko to kay tatay, teka to kay tatay. Eh, pabira, ayun oh. Grabe ang bait nun. Tropa. Grabe ka, grabe ka kung magmahal. Wagas, wala kang pinipiling lugar at tao. Sana all. Alauna hanggang linggo. Na ano mo, nasolusyonan mo. Salamat tropa. Busog na busog, alauna hanggang linggo, grabe. Ayun oh. Grabe, tropa, minom ka. Sumagi ka, sumagi ka. Sumagi ka, sumagi ka. Sumagi ka. O, di ba? Dalawa kami apat na kainom na. Boundary. <laughs> Tropa, ingat, John Lloyd. God bless you. <laughs>